So yun nga, karamihan kasi ayaw magtanim, natatakot magtanim. Kulang nga kasi sa kaalaman. Yung iba naman, uh, yung mga salit-saling mga salita, mm, mainit daw yung kanyang uh, kamay. Ay, mainit yung kamay, may ano, may apoy. Uh, pagka alam niyo yung basic four tips, proper yung pagtatanim, makakapagpatubo kayo ng kahit anong uring pananim, halaman, mga kaayuda. So, ready na ba kayo? Ito na yung apat na tips para sa basic ng pagtatanim. Kasi uh, halos lahat, opo, halos lahat, uh, ayaw o takot, uh, nangingimi, yan sa Tagalog. Talagang ayaw magtanim, takot magtanim kasi nga walang kaalaman. Sabi nga ni Kuya Kim, lamang ang may alam. Diba? Kapanahon na namin si Ernie Baron, knowledge is power. <laughs> uh, konting kaalaman lang, basics, uh, tips sa pagtatanim. Uh, papaano ba ang pagtatanim? Ano yung mga dapat gawin? Basic lang. Apat lang. Napaka-basic, apat lang kahit yung kailangan. Makakapagtanim na kayo ng uh, uh, maganda na pagtatanim, maayos na pagtatanim, hanggang sa ma-perfect niyo. Marami pang tutorial na ganito. Mag-research sa ibang mga video. Mag-aral kayo. Diba? Yung ayaw ng mahabang pag-aaral, kagaya ko, nag-TESDA po ako. So, yan. Bukod sa experience ko mula pagkabata, nag-TESDA ako. Bago natin pagpatuloy ang video, big shoutout po muna sa inyo. Shoutout. Ito po yung ating uh, three shoutout. So, shoutout sa iyo kay Yan Jer. Dan, I subscribe you, sabi niya. And then kay uh, Journey ni Joby. Yan, shoutout sa iyo. Uh, keep up the good work daw po. And then, shoutout sa iyo kay Lenmert Tige two six six two. Ayan, ng, uh, so nasa Italy siya. Pretty and Massive, your NurseryFarm. Dito po yan sa uh, Saudi Arabia, sa pinagtatrabaho namin. Salamat po sa pagsuporta, mga kaayuda. Apat na basic kailangan sa pagtatanim. Tuturo ko na mabilisan po. Una, kailangan mo nung mismong itatanim. Ano ba itatanim mo? Yun yung pangkaraniwang tinatanim natin, ang galing sa buto. Ayan, sa seeds. Ayan, buto. Kailangan mo ng pananim.
Pwedeng buto, o pwede rin yung uh, stems, mga sanga. Ano? Then, pangalawa, kailangan mo ng potting materials. Ayan. Yung mismong pagtataniman mo na. Ano? Lupa, ayan. Sa mga nagbubukid, nagsasaka, ayan. Example, gumagamit yung iba ng coco peat. Ayan, organic na yon. Uh, sa hydroponics naman, yung, yung rock wool. Ayan, rock wool. Sa susunod na video, pwede tayo mag-content ng ganyan. So, yun. So, pangkaraniwan, lupa. Soil, fertilized soil. So, meron ka ng buto, pananim, seeds, o yung uh, sanga. Potting material, meron ka. Pangatlo, kailangan mo ng nutrients. Kailangan ng halaman nutrients para lumaki. Nang malusog, lumaki na maganda. Hanggang sa mamunga, hanggang sa i-harvest mo, hanggang sa pakinabangan mo. So, ano yung pang-apat? Kailangan ng enough uh, water and sunlight. Sapat na tubig at liwanag. So, yun. Yun yung four tips na pagkaalam mo, kabayan, kaayuda, pwede pwede ka nang magtanim. Makakapagpatubo ka na ng uh, kahit anong uring pananim. Yun yung basic. So, uh, ganyan. Yun. So, halimbawa sa pagtatanim naman ng uh, iba't iba pang halaman, gaya itong hawak ko, yun pa rin. So, kaya lang, yung basic na yan, dinadagdagan lang na iba pang mga kaalaman. So, ganon uh, ka-basic, ganon ka-simple yung pagtatanim. So, sana may natutunan kayo mga kaayuda. Uh, bayan, kaayuda. Magtanim tayo para may anihin. Magtanim tayo para may makain. Magtanim tayo para umasenso sa buhay. So, ano masasabi nyo sa video na to? Mag-comment naman kayo at gagawa pa tayo ng iba pang video na kagaya nito tungkol sa pagtatanim. Yo, what's up mga kabayan, kaayuda, shoutout po. Shoutout sa'yo, Kuya Nel. Shoutout sa lahat.